Welcome back again to my channel. So ayun nga, nagkaroon tayo ng problema dito kay N MAX, ano. Hindi kasi siya nag-start, kaya ayan, pumunta tayo dito kay paring Loloy. Ah, ito nga pala yung isa na sumisikat dito sa Camarines Norte na magaling na mekaniko. Ayan guys, lalo na sa pagdating sa mga ganitong troubleshoot sa N MAX, Aerox at marami pang ibang motor ay talagang kabisado niya kasi kompleto siya ng mga kagamitan dito. At ayan nga pala, ginagawa na niya yung motor. So ayan, hindi yan nag-start at nalaman namin dito na naubusan na pala ng coolant dahil nabutas yung lagayan ng coolant doon sa ilalim. So ayan, kaya nag-overheat. Pero tingnan natin kung ano pa ang mas matinding ah, naging problema nitong motor kaya hindi nag-start. So ayan guys, panoodin nyo lang kung paano ito inayos at paano nalaman yung mga sira. Kaya ito guys, panoodin natin.
Kasi sunog na yung ano. Overheat ini. Para sa kaluluwasan kayo ni, para maikot ko magneto. Pag day, kaluluwasan kaya sa kaini, sa kainin gulong ini. Puro makina yan.
Tapos gas yun, pag-arap yun. Sana naman yung maikot para maka...
Akla ay nagpundo na lang.
Nagpundo na lang ha. Ay di, ano siya, nagkana yung ano niya, yung A.
I D.
Oo, yung na-stop.
I D ba? I D. Hindi ba?
It, it, kaya nga, yung mga kulang na tornilyo mo yan.
Mga kumain ng mga klase na pala. Ibang klase yan. Pinakal ka na sana pag pag kailan yung gulong yung coffee break.
Ah.
Pag coffee break, kailangan may pambili ka ng preno. Dahil kung papatay mo, hindi mo din nagagamit eh.
Uh, ayan mga boss, oh, nasunog talagang.
At ayan na nga guys, nakita na natin yung pinakang naging problema nito kaya nag-check engine at hindi na nag-start kasi nasunog na yung kanya mga wirings.
At ko,
Kaya lang po sa atin. Salamat ka.
para hindi masunog ng ganyan.
Kaya ito pala ako. Paper kasi siya ako. Grabe. Hindi na ako grabe.
Ayan oh, ito na ang ipapalit ni boss.
Temporary lang muna.
Temporary lang na muna. Ito si manager ah. Ayan. <laughs> Shop.
Shout out kay Mister Brian Fuentes, ang C E O.
Ayan. Ah, ito sa pang-COVID ano?
Yeah, Pfizer.
Ayan, yung mga ganito ang sira ng N MAX, oh, pwede kayong pumunta dito sa ano. Pero mapa-schedule muna kayo kasi pila dito ang nagpapagawa. Ayan, nakita nyo, Aerox.
Puro makina yan.
Meron doon, Aerox. Tapos dito, N MAX. Ito pa. Pagdating sa mga Yamaha, ay kabisadong kabisado ito ni Idol. Saka mga Barako, ayan. Bagong-bago yan ah, parang di pa nabibinyagan. <laughs> Yamaha Aerox one five five four twelve din. Ano tawag niya ba din?
C K P sensor. Yan C K P.
C K P. Yan.
Voltage error sa vehicle speedometer versus no signal. Ibig sabihin naka-stable lagi ang A B S. Ano?
Hmm.
Always on.
Always on.
Tapos locking sensor, battery, baterya. Tingnan natin kung mawawala. Oh, wala na.
Hmm. Kung wala na yung check engine.
Tingnan mo dapat eh. Ang gastusin ko lang ko lang twenty kung sakali. Stator. Har bagong harness. Yan lang yun. Kay Jollibee, kita ang saya.
Ay, pag nagbasot na ako, abaton ta ka digdi ko.
Ayan o. Papan papansin mo may logo.
Abatan ta ka pag
May ano lang.
Huwag mo naman ako pansinin ng ano. Kahit burger lang, okay lang.
Ay, kaya try ko lang kung masasalo mo gabos na noodles.
Tulo. Saro. Saro, saro.
Dalawa yan.
Saro.
Manipis na itong isa. Hanggang ilalim yan. Pag hindi ito natin na paikot.
Ayan, kailangan ay matinding ano, matinding operasyon.
Ang dami nga nila oh. Oo, ang dami mo nila.
Ganyan din.
Sunog yan, oh, yan, oh. Ito naman, talagang na naandar. Naputok abuse.
Ayan, ooperahan yung I C U natin.
My best.
Sana ay sana ay magamot pa nito ni Idol. <laughs> Ano pinaka ano, pinaka naging major major general problem? <laughs> Tama dyan. <laughs>
Ayan sila.
Mahigit okay pa yung E C U, nakatipid pa sa gastos. Malala.
Ganito ka muna. Parang pinaganda ulit na ano, after. Abal tayo sa akin.
Ayan. Umaandar na siya. Nakakangiti na ang may-ari.
Ito nga na si Ocho ko.
Nakakangiti-ngiti na ang may-ari. Umandar na ang N MAX. Kung hindi umandar na ko iyak. Ayan. Buti na lang at matibay ang dumali.
Tuyong tuyo, men! Walang natirang kulay.
At
Wala na. Sa
para saan yung wire na yan, bro?
sa na ito ba sa A B S?
Ha?
Sa na ito papunta dito.
Ah, yan sa A B S yan.
Indicator. Sarado na sa K-Max na, no? Napakasarap.
So, ayan na mga sir. Umaandar na uli yung ating N MAX. Ayan. Ah, uh, medyo nahirapan din yung ano, mekaniko. Buti na lang at sanay na sanay siya sa ganitong mga gawain pagdating sa ano, N MAX. Nawala na din yung mga dilaw na indicator, yung A B S. Ah, ito meron pa dito troubleshoot oh. Ito naman ay Aerox.
At ayan nga guys, natapos na, napaandar na ang ating N MAX. So thank you so much for watching. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel para lagi tayong magkasama sa mga susunod na video na aking i-upload. Thank you!